Hello, mga Kamita World. So guys, maraming nagtatanong sa akin every live ko kung ilan ba daw ang video or i-upload sa maghapon. Sa totoo lang guys, kung kaya nyo ng 25 videos a day, di gawin nyo. Pero kung kaya naman ng Reels 5, dalawang long form at live, kasi yan yung akin, yan yung ginagawa ko dati. Kaya 2 months ko lang talaga tinrabaho to si page. As in guys, 10K followers, higit pa, at 600,000 minutes of view para magka-live ads ako. 2 months lang siya guys. Talagang kinarira ko siya. Hindi ako halos natutulog. Kumbaga ang tulog ko, tulog manok. So, ganun. Eh, pag gusto mo talaga, gagawin mo ang lahat para lang ma-monetize ka. So, sa madaling salita, tuloy-tuloy lang ako 2023 hanggang 2024. Then, eto na ngayon, 2025. So, magto 2 years na po ako dito sa Facebook. And then, ayun guys, so hindi na natin pag-usapan ang sahod. Dito kasi, sa akin lang ha, sa aking pag-oobserba, yung iba, karamihan ng naririnig natin, hindi naman karamihan, sa mga matataas na na content creator, kailangan daw quality at kahit dalawang video lang, pwede na. Pero sa akin naman, iba yung akin. Kasi, syempre, paano kung may naisip akong content, hindi ko kukontrolin. Kasi nakapag-upload na ako na isa, dalawa, pwede na yon. Hindi. Pag anong pumasok sa utak ko, guys, ia-upload ko kagad yan. Bakit, guys? Pwede kasi ako maunahan eh. Pwede ako maunahan na hindi ko pa nakikita or napapanood sa iba, pero pumasok siya sa isip ko. So, yun yun. Yun yung lagi kong inaano kasi baka dito ako mag-viral, dito ako mag-trending. So, ganun siya guys. Kaya ang bilis talaga guys. Sabi ko sa inyo, alam ng mga solid viewers ko dyan, followers, 2023 guys, grabe parang popcorn ng notification ko. Talagang nagtrending kung anong nasa, kasi pagka naisip ko kaagad, mahirap kasi guys eh, kung naisip mo ngayon, tapos papalipasin mo muna ng ilang oras, na-distract ka na, nalimutan mo na yung linya eh. Kasi yung linya na gagawin mo at sasabihin mo, nai-imagine mo na sa utak mo, alam mo yun, naiisip mo na. Pero pagka ito na, gagawin mo na, ano nga yung naisip ko kanina, ang ganda nun eh. Wala na. So, pagka yun talaga ay naisip ko, ay, upload kaagad. Minsan nga, wala pa isang oras, ginagawa ko na kaagad. Na-upload ko na kasi makakalimutan mo yung linya, yung ganda ng resulta. So, yun yun guys. At hindi ko siya minamadali, inuupuan ko muna siya sa isang tabi. Tapos, yan, pag-aanuhan ko muna. May time na lagi ko siyang minimemorize, pero pinapalipas ko ng mga ilang minuto, ilang, ilang ganyan.
Pero mas nadadagdagan ko naman siya, depende sa sitwasyon. Pero guys, pag ano talagang pumapasok sa isip ko, yun na yung laging tumanim at nagiging routine ko. Kasi nga, mahirap pag naunahan na tayo, wala na. Instead na tayo yung mauna at tayo yung mag-trending, wala na, napakinggan na nila sa iba. So, kumbaga, wala na. Tira-tira na lang. <laughs> Depende sa deliberation mo or sa explanation mo. Medyo makakuha ka ng attention. Pero, ganun talaga, guys. Kaya dito, pag ikaw ay pahuli-huli ay wala.